Good evening, madlang people. Madlang people ba talaga? Gagawa kami ng ano, ng makakain namin. Ayan, oh. Ito yan. Ayan. Kung sino nakakaalam niya, alam niyo kung tawag ko. Ano daw yun? Kung sino nakakaalam niya, alam niya ang tawag. <laughs> Hindi na, hindi ko alam kung ano pinagsasabi ko ba. Wala lang, basta gagawa kami ng ano, ng parang chicharon. Ano siya, bali, lumang kubos na kaysa itapon namin, naisipan ko. Kasi masarap din siya pag pinirito eh. Ipriprito ko siya.
Gawa ng trabaho.
Gawa lang kami ng makakain. Ala, nag-ano siya, nag-alsa siya. Mainit na masyadong mantika. Gawin natin siya parang ano, chicharon. Hindi talaga parang, kasi magiging chicharon talaga ang kalalabasan. Hi lang! Why, klaro ba? Hindi alam kung ano pinagsasabi eh. Ayan, gawin natin sa ano, sa tinapay. Ayan. Baliktarin natin. Ay, mali. Ayan po ang sinas ayan po ang sinasabi kong chicharon. Ayan, nasunog na pala siya. <laughs> Oh. Magiging ano siya, magiging brown. Gawin namin ano para may may nangunguya-nguya kami pag nandito kami sa kusina. Kasi pag ano, pag uh, hapon, tambayan namin ay kusina lamang habang nag-aantay ng mga iuutos si amo, eh, naghahanap din yung aming bibig ng ano, mangunguya. Ganun. <laughs> At ayan na, natapos na ang aming chicharon na tinapay. Chicharong kubos. Ba't ganyan ang kulay? Da, ano siya? Ayan, pwede na yan. Masarap ito sa ano, pang kape-kape. Pang tsaa-tsaa. Habang, habang nag-aantay uh, lang ng oras sa ewan. Ayan, kainin natin. Crunchy, crunchy siya. Mmm. Yan. Nilagyan ko siya ng asin para naman may konting ano siya. May konting twist. Ayan na naman si Twist. Kain tayo mga kainday! Marami po salamat sa always panonood ng aking mga video. Abangan nyo pa po lagi ang aking mga susunod pang mga video. Bye-bye and God bless po.